Ah, ay lami kaayo. Mga bay. Sinugba ba? Tilapia, oh, pork chop, bangus, Tahong.
Tahong.
Ala, may kaayo. Oh,
Di ba po yung lamig sa ano, yung Pampanga?
Bisaya.
Bisaya.
Tayo, ang dami.
Madami. Kay Oh! Tuloy! Ang bangay. At tunay na basa ang baga.
Matagal bumukal yan.
Yeah, hindi pa yan.
Kaya pa tayo ng salang. Ang dami pala dong ano, daghot ng baha. Hindi na alay.
Namit.
Ano pang kulang? Toyo na lang.
Oh.
Nakalimutan. Babalik ako sa atin.
Sa bahay? Ay, ang layo pa man din.
Sa ganda ng ihawan na yung tiyo na yon, ah. Tunay na kuha.
Mas pala maguyam yung ihawang yan. Ayan, oh, naglabas na ng
Ay, paano hindi guguyami yan eh. Ay, di yan naman nakasuout. Oh. Allah. Wari ko eh.
Ano ang tawag doon sa brush? Ayun, brush tayo. Mas masarap pa nga yun, mas malasa. Nakakadagdag lasa. Flavor. Yung anong tawag doon yung puno ng saging?
Dahon?
Upak.
Ah, yung, oo.
Yung
Paklang.
Ah, oo. Sa gitna.
Sinutok ko yun.
Alam mo ba, inaano yung nilalagay sa munggo? Ay, yung pinakang, di ba, yung Yung ubod na nilalagay sa munggo.
Ah, yung ubod.
Tapos lalakan ng pata ng baboy.
Oh. May tahong, may tilapia, may bangus. Ay, iwan.
Ang ginagawa namin diyan ay kun eh. Nung ako nasa Tagaytay, binabalot namin yan sa kwan.
Sa coin.
Hindi.
Sa dahon.
Tao ng saging.
Ayun.
Hala.
Lalaibin ang dahon ah.
Hindi na.
Masarap talaga ang sabaw. Ayoko naman sinigang.
Diretso na. Oh.
Mas masarap talaga. Mas masarap talaga. Yun. Ayoko naman.
Eh, oh. Oh, amoy na amoy ng uwak ay.
Hindi ko na siya magkakaroon.
Oh, di yan. Ang gagaling ang tubig sa taas na yan.
Ayan, dito. Babaha.
Dito, babagsak yan. Kaya nasira yung bakod na yan eh.
Ayan.
Dati-rati, hindi ganyan eh. Maliit ang liguan na yan.
Hanggang doon, sa tubong yun.